Narito ang isang makapangyarihan at natural na paraan para suportahan ang kalusugan ng iyong atay. Kung sinisikap mong bawasan ang taba sa iyong atay, meron akong isang simpleng at epektibong inumin na makakatulong. Sa video na ito, matututunan mong gumawa ng espesyal na detox drink na madali mong maihahanda sa bahay. Uminom ng isang tasang ito araw-araw at maaaring makatulong ito sa pagbawas ng taba sa atay habang pinapabuti ang pangkahalatang kalusugan. Halina't talakayin natin ang mga detalye. Pag-usapan muna natin kung bakit napakahalaga ng kalusugan ng atay. Ang iyong atay ay responsable sa pagsasala ng mga toxin mula sa iyong dugo, pagproseso ng mga nutrient at kahit na paggawa ng bile para makatulong sa pagtunaw. Ngunit kapag masyadong maraming taba ang naiipon sa atay, maaari itong makaapekto sa kakayahan nitong gumana ng maayos. Ang kondisyong ito ay kilala bilang fatty liver disease at ito'y nagiging mas karaniwan dahil sa hindi magandang diet, kakulangan sa ehersisyo at iba pang salik sa pamumuhay. Sa kabutihang palad, sa tamang diet at mga natural na lunas, maaari mong suportahan ang iyong atay sa pagsunog ng taba at panatilihing nasa pinakamahusay na kondisyong ito. Ngayon, marahil nagtataka ka, paano nga ba napupunta ang taba sa atay? May ilang mga panganib na salik na maaaring magpataas ng posibilidad ng fatty liver disease. Kabilang sa mga pinakakaraniwan ay obesity. Ang labis na timbang sa katawan ay maaaring magdulot ng pag-iipon ng taba sa atay, type 2 diabetes at insulin resistance. Pareho sa mga kondisyong ito ay nakakaapekto sa kung paano pinoproseso ng iyong katawan ang mga taba. Mataas na kolesterol at triglycerides. Ang mataas na antas ng lipid sa dugo ay maaaring magambag sa pag-iipon ng taba sa atay. Masamang diet. Ang mga diet na mataas sa mga processed foods, asukal at hindi malusog na taba ay maaaring magpataas ng posibilidad ng fatty liver. Alcohol. Para sa AFLD, ang labis ng pag-inom ng alak ang pangunahing salik. Mabilis na pagbaba ng timbang. Sa nakakagulat na paraan, ang mabilis na pagbawas ng timbang ay maaari ring magpahirap sa atay at mag-ambag sa pag-iipon ng taba.
Ngayon, ano nga ba ang mga sangkap sa inuming ito na nakakapaglinis ng atay? Nagamit tayo ng mga sangkap na kilalang kilala para sa kanilang detoxifying at suporta sa kalusugan ng atay. Narito ang mga kakailanganin mo. Una, sibuyas. Mataas sa bitamina C at antioxidants. Ang katas ng sibuyas ay nakakatulong sa pagpapasigla ng atay at tumutulong sa detoxification. Nakakatulong din ito sa paggawa ng bile na nakakatulong sa pag-breakdown ng mga taba. Pangalawa, turmeric. Kilala sa kanyang makapangyarihang anti-inflammatory at antioxidant properties, ang turmeric ay mahusay para sa kalusugan ng atay. Tinutulungan nito ang atay na mag-detoxify at mag-repair sa pamamagitan ng pagbabawas ng inflammation at oxidative stress. Pangatlo, luya. Ang ugat na ito ay nagpapabuti sa pagtunaw, nagpapababa ng inflammation at ipinapakita na nakakatulong ito sa pagprotekta ng atay mula sa pinsala habang pinapabuti ang metabolismo ng taba. Pang-apat, green tea. Rich sa catechins. Ang green tea ay kilala sa kanyang kakayahang tumulong sa pagsunog ng taba. Ipinapakita ng mga pag-aaral na maaari itong bawasan ang pag-ipon ng taba sa atay at suportahan ang pag-andar ng atay. Panglima, cinnamon. Ang pampalasa na ito ay maaaring makatulong sa pagbawas ng insulin resistance at pagpapababa ng antas ng asukal sa dugo na mahalaga para sa pagbawas ng pag-ipon ng taba sa atay. Sa pag-inom ng mga timpla na ito na nakakapaglinis ng atay araw-araw, binibigyan mo ang iyong atay ng suporta na kailangan nito upang mawala ang labis na taba at mas mahusay na gumana. Sa paglipas ng panahon, maaari itong mag-ambag sa pagpapabuti ng kalusugan ng atay, mas magandang pagtunaw at kahit na mas maraming enerhiya sa buong araw. Kung nagustuhan mong video na ito, siguradong i-like at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga health tips at madaling remedyo. Ipaalam sa akin sa mga komento kung susubukan mo ang inuming ito at ibahagi yung karanasan. Alagaan na yung atay at magkita-kita tayo sa susunod.